Updan nyo naman gala ako mga kadangas sa pag-harvest ko sa akong tanom na alugbati. Kung nakikita po gali niyo, hiragbaon na nga nininda ugbos kaya oras na talaga para harveston sinda. So bali mga kadangas, pangtulo ko na ini siya na busy sa harveston inin akong bag-o na tanom na alugbati. Bali amo gali ini siya ano sad ko na libangan didi mga kadangas kapag ako nala didi ang nabibilin sa amon ginaistaran. Kaya na akon mga bata nasa eskwelahan na tapos ang akon asawa nasa trabaho na. Kay dili man pano sa tanan na oras, sige na lagad ako sang kasi cellphone. May time po pano na masakit na po talaga sa mata sang kasi cellphone kaya nagakadi naman po ako didi sa akon mga tanom po. So bali nga ni mga kadangas siya na naadlaw akon ini harveston ini na akon tanom na alugbati kay hilagbaon nan iya mga ugbos. So di ba kung nakikita niyo mga kadangas, maayo-ayo mag-harvest san iyo mga sadiri na tanom lalo na kung nagabunga na or nagaugbos na, maayo-ayo talaga. Kay pag nakikita mo gani sinda mga kadangas na nagabunga na tapos nagaugbos na, bagan dili mo na talaga maiisip ang kapoy mo magtanom, magparaguna. So bali nga ni mga kadangas, ana akon talaga didi pagaguna, minsan naabot sa isad kasi mana mo naman ako maguna. Nakadepende mga kadangas kapag igwa talaga ako san time or ginahiruhigsan man nga niya. Kay minsan talaga mga kadangas, dili talaga na mahali sa ato na may mga time talaga na ginatamad kita, may time naman na ginahigsan kita. So minsan kay naka-video, pahigos-higos na niya kita para sabihan naman sa aton mga viewers, o daw kay gos-higos, kasipag naman. Thank you po. Ay, chares. So bali nga ni mga kadangas bilang usad na content creator, so syempre kailangan na po talaga naton san video uro adlaw, tada liso video, tada liso didi video, agoy grabe gani sa tada liso. Syempre mga kadangas kay kailangan na talaga naton san post uro adlaw kay syempre content creator gani kita para syempre makita talaga ni boss na man kita active sa uro adlaw. Pero bali nga ni mga kadangas, dili man sinasabi na totally tada liso kailangan talaga naton magbi-video. Syempre may ginatawag po talaga baga kita na privacy. Agoy, English ito siya. Thank you po. Syempre naman talaga mga kadangas, bawat usad na content creator may ginatawag na privacy. Dili makita nan talaga na nangyayari sa aton mga buhay. Kailangan talaga naton i-update talaga sa social media. So balik nga ni kita din mga kadangas sa akon na harvest na alugbati.
Nagali ni siya mga kadangas na nakuha ko tanan.
Kay tapos na gana ako mga kadangas nag-harvest an alugbati. So nagkadi naman nga na ako didi mga kadangas sa ubos-ubosan akong ginalabhan didi sa akong gintanom na kangkong. So kung napapansin gani niyo mga kadangas, dili pa man talaga siya totally nadamo talaga san ugbos. So naisipan ko lang talaga siya na ugbos-ugbosan kay pag naugbosan pa no siya mga kadangas, mas nagasaringsing pa po talaga siya. So bali nga ni mga kadangas, hanggang didi na lang po ini siya na video. Damo-damo po talaga na salamat mga kadangas sa walang sawang suporta po. God bless us all. Love you!